Mga kalingap at mga kalingap viewers, mabiyayang araw muli sa inyong lahat dyan. At sa mga bago rito na hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, pakipuntahan nyo po ang ating channel, Nholy Vlog. Please subscribe, like and share sa ating YouTube channel. Shout out kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna at kay Kalingap Rab. Ganon din naman sa founder ng Danjoy na kay Bobby TV 143. Shout out at maging sa leader ng Danjoy Kilig Overload na si Ma'am Bopil Mix Vlog. Shout out sa inyo. Naririto muli ang inyong lingkod at magbibigay ng reaksyon sa mga kaganapan sa matagumpay na birthday celebration ni Veancy. At pansinin natin, pag-usapan yung mga ilan na naroroon na Kalingap partners, yung mga K-Angels, sa lahat ng mga bisita na naroroon na nakiisa. At kita natin yung saya na kanilang naramdaman sa matagumpay na kaarawan ni Veancy. Bigyan natin ng highlights ng matanong ang ilan sa mga Kalingap Angels ni Kalingap Jap kung ano ang masasabi nila kay Veancy. At iyon nga, unang natanong si Joy Diwata at ang sabi ni Joy Diwata na masaya siya para kay Veancy na nararanasan niya ang mga biyaya, mga pagpapala na dumarating sa kanya. At nang matanong naman si Rosan, eh halos parehas din. At ang sabi ni Rosan na sana makapagtapos siya ng pag-aaral at more blessing pa ang dumating. Maging si Eden eh parehas din, ganon din na sana patuloy ang biyaya, marami pang biyaya ang dumating. Si Dara, ganon din ang matanong ni Kalingap Jack. So dito pa lang makikita natin yung suporta ng mga Kalingap Angel sa bawat isa. Ano? Nagkakaisa. Bakit? Sapagkat sila'y binubuo ng pagmamahal, ng pag-ibig. Pag-ibig sa kanilang kapwa. Kaya't bago natin pagpatuloy ang ating mga kwentuhan o reaksyon, gusto ko munang magbigay ng isang verse mula sa Bible. At napakahalaga ng verse na ito na aking babasahin. Ito yung sinasabi sa aklat ng Mateo, chapter 22, verse 37 hanggang 39. Ang sabi diyan, mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at buong pag-iisip. Ito ang unang utos. So ito pala ang unang utos sa atin. Ang mahalin natin ang ating Panginoon ng buong puso, buong kaluluwa at pag-iisip. At sinabi pa, pangalawa na, ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ay, ibigin mo raw ang iyong kapwa tulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili. So iyon ang nakikita natin sa mga K-Angels. Hindi sila nagpapataasan sa isa't isa. Bagamat ilan sa mga K-Angels ang, di ba, nakikita naman natin na yung iba, kukunti yung mga sponsor na nagbibigay ng biyaya at meron naman talaga na sobra-sobra ang daming biyaya. Pero wala doon ang inggitan. Bagkus Nakikita natin sa kanila yung pagmamahalan, suportahan sa isa't isa, hindi po inggitan. Kaya naman, tayong mga supporters, tayong mga kalingap, ano? Nakakahiya naman sa atin kung tayo ay hindi magsusuportahan, ano? Ito po sa akin, halimbawa ako man eh makadanjoy, ano? Pero hindi po ibig sabihin na ako'y makadanjoy, eh hindi na ako sumusuporta sa love team ng Edsy, ng Jom Carl, ng Cedro. So, suporta pa rin po tayo dyan. Parang ganito rin lang yan. Kung halimbawa ang paborito ko po sa ulam eh tinolang manok, hindi naman ibig sabihin na hindi na ako kakain ng adobong manok o pritong manok o pritadang manok. Kakain pa rin po tayo. So, ganun din naman. Halimbawa ako'y paborito ko sa love team Danjoy, pero andun pa rin, suporta pa rin po ako sa mga ibang love team. Sana ganun din tayong mga sumusuporta sa Kalingap, sa mga sumusuporta sa love team. Magkaroon tayo ng pagkakaisa, pagmamahalan bilang tayo po ay nasa Kalingap. Di po ba? Sapagkat, di ba, balikan natin yung utos. Ito, sinasabi na mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at pag-iisip. At pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili. So sa ganung bagay, ano ba? Tingnan natin, minamahal ba natin ang ating kapwa kung nagagalit tayo sa iba na mga sumusuporta sa ibang love team? Hindi po. Ngayon, kung sasabihin natin mahal natin ang ating Diyos, eh, ipakita po natin yan sa ating kapwa. Kaya yung mga bashers dyan, yung mga against dyan sa lahat ng mga kay-angel, sa mga kalingap, ano? Kung talagang mahal nyo ang Diyos, kailangan mahal nyo ang inyong kapwa. Huwag kayong magbitaw ng masasakit na pananalita o comment sa mga napapanood nyo na video dahil ayaw nyo lang, dahil hindi nyo gusto yung content o yung isa sa mga member ng Kalingap Angels. Alam ko po na tayong lahat na kayo man na nakakapag-comment dyan ay maka-Diyos. Kuminsan lang ano, nadadala tayo ng ating galit, kaya alam nyo po, pag ang tao ay galit, nakakapagbitaw yan ng masasakit sa ating kapwa. Kaya minsan bago po tayo mag-comment na masasakit para sa ilan sa mga kay-angel, sana po ay pag-isipan muna natin na tama ba itong aking comment, ano, bilang tayo'y kumikilala sa Diyos. Nasa sa iyo na yan. Kung ikaw ay talagang walang pagkakilala sa Diyos, kahabag-habag ang mga tao na hindi kumikilala sa Diyos, sapagkat dalawa lang naman ang pupuntahan ng tao pag na pumanaw na eh. At alam po naman natin yan eh. Kaya wag natin pong hayaan na mapahamak yung ating mga kaluluwa. Kaya sabi dito sa ating binasa na ibigin mo ang iyong Panginoon Diyos ng buong pag-iisip, kaluluwa at buong puso, at gayon din naman ibigin mo ang iyong kapwa.
At paano naman natin masasabi na iniibig natin ang Panginoon nating Diyos? Ganoon ang ating kapwa ay hindi natin maibig. Sige nga. Paano mo maiibig ang Panginoong Diyos na hindi mo nakikita samantalang itong ating kapwa na kasama na natin, nakikita natin ay hindi natin maibig? So, hindi totoo na tayo nagmamahal sa Diyos. Kaya hinihikayat ko po ang lahat ng mga nagbibitaw na masasakit na pananalita sa lahat ng mga K-Angels ng Kalingap o ilang mga beneficiary, ano po, bawas-bawasan na po natin, ano, kontrolin natin sapagkat ang Diyos ay buhay, ano. Pairalin natin ay pag-ibig. Di ba napakasaya po na nakikita natin na napakaraming mga tao ang nagiging o umaalwan ang buhay dahil sa Kalingap, natutulungan sila. Kaya napakaganda po ng programa ni Kalingap Rab eh, nung sinabi niya sa kanyang live na ang gusto niya, tuloy-tuloy yung pagtulong na ginagawa niya tulad sa kanyang ginagawa sa mga K-Angels. Ayaw niya na yung pupuntahan lang, bibigyan, tapos hindi na mababalikan. Tama naman eh. Kasi nga, kung halimbawa napuntahan mo lang na isang araw, nabigyan mo ng pagkain, so marahil yung binigay mo ay sapat lang kumbaga sa isang linggo, pero sa mga susunod na mga araw na o buwan, gutom na ulit sila eh. Wala na silang makain. Pero itong ginagawa ni Kalingap Rab, di ba? Hanggang sa itong mga batang itong mga kay Angels eh kanya napapag-aral at dahil na rin sa kanya, marami mga sponsor ang mga naantig ang mga puso o damdamin at nagkaroon ng habag, awa at para magbigay tulong sa ilan sa mga kay-Angels na ito. Kaya napakaganda ng programa ni na Kuya Val Santos Matubang, ni Nati Edna at Kalingap Rab. Balikan muli natin yung mga eksena dito sa kaarawan ni Veancy, ano, sapagkat marami ang talagang naging masaya, naando ng mga halakhakan, sigawan, nang sumayaw ang mga K-boys, ano. Ay, grabe yung talent nila, ano, talagang nag-improve na ng husto. Ang lalambot na ng katawan. Kitang-kita nyo yung sayaw si Kalingap Edo, grabe, ganang gumiling. Ang lambot na ng katawan, nakakasabay na talaga siya doon sa mga magagaling sumayaw nung una, tulad ni na Jomar, Kalingap Rab, ano, sino pa ba? Sina Kalingap Tata. So maraming nagtilian, nagsigawan. At ito pa, nagsigawan nung tinawag na si Veancy, paglabas ni Veancy, oh, ganda. Wala akong masabi. Ang ganda ng gown, ang ganda ni Veancy. Ano? Pwede talaga siya maging artista rin eh. Alam nyo, kasi ito ha, doon sa mga PBB, nung kung kayo nakakapanood noon sa PBB, ano, sa Channel 2 noon, di ba? Yung mga sumasali roon, pag walang makeup, hindi naman sila ganun kagandahan eh.
Hindi talaga sila kagandahan. Pero nung sila ay sumikat na, ano, nagiging artista na, lumilitaw na, nag-iiba na eh, gumaganda na kasi meron ng mga nag-aalaga sa kanila, mga professional na makeup artist, ano. Talagang halos, talagang nag-iiba ng ganda ang kutis. So, ito si Veancy din, oh. Pag sumali ito sa PBB, eh, ay, nako, litaw na litaw din ang ganda nito. Kaya nung lumabas siya, oh, nagsigawan na marami. Suporta lahat na nandun ang ganda ni Veancy. Tapos nang sinundo <laughs> siya, nang tinawag si Kalingap Edu, paglabas niya, no, sigawan ng mga tao, andyan na si Kalingap Edu. Kumakaway, kaway, kaway. <laughs> Sa natawa ko ron, sabi ni Jack, para ka kandidato na mayor o para ka mayor. <laughs> Kasi kaway kasi ang kaway, eh, di ba? Ay, kita nyo roon, no nga, ha? Hindi lang pang mayor yung attire niya, pang congressman kaya yan. Di ba? Nakasuit. Pang congressman yan. Pwede kang maging politiko, Kalingap Edu. Pero wag na. Kasi baka matuto ka pa nga magnakaw dyan sa kaban ng bayan. <laughs> Joke lang ha, joke lang. Oy, nabanggit ko kaban ng bayan, ano. Ito lang, ano, sa lahat ng mga basher, ng mga galit sa mga K-Angels, yung galit nyo, alsin nyo na sa mga K-Angels, ano, bagkus doon nyo ibaling doon sa mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Hindi ba mas maganda yon? Doon kayo magalit sa mga nagnanakaw sa kaban ng bayan na sa halip ay ito eh ibinibigay sa mga taong mahihirap pero ninanakaw lang ng mga ilan sa mga politiko. Hindi naman lahat, ilan lang sa mga politiko na nagnanakaw sa kaban ng bayan. Doon nyo ibunto ng galit nyo. Huwag na dito sa mga K-Angels na wala naman talagang ginagawang masama. Hindi naman sila nangungulimbat eh. Ano, bakit kayo galit na galit? Bawasan na nyo po. Paghariin nyo ang pag-ibig sa inyong puso. Ano? Lagi nyong alalahanin yung utos ng ating Panginoon Diyos. Oh, mahalin mo ng buong puso, buo puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip. At kung ano ang pagmamahal mo ng buong puso, buong pag-iisip, buong kaluluwa sa Diyos, ganun din naman sa iyong kapwa. Mahalin mo ang iyong kapwa. O, sa ganon, ano, nababawasan yung ating galit, inggit. Unti-unti tayo nga hindi nagiging alipin ng pagkagalit, oh, pagkainggit, oh, nakakalaya tayo, ano. Alam niyo pag ganyan, pag lagi niyo po nga pinaghahari ang pag-ibig niyo po sa inyong puso, ano, nakakalaya tayo sa ating galit. At ito na nga, kakilig-kilig ang kaganapan na iyon ng naando na, magkasama na, magkatabi na si Veancy at si Edu at talagang may sumisigaw, oh, parang bagong kasal, di ba? Pero wag muna, 17 years old pa lang yan, si Veancy.
Pero ang sabi nga ni Kuya Val, gusto eh magdala na si Edo ng banig at doon na matulog. Kina Veancy, parang bantayan mo na yan. Kasi sa kagandahan talaga eh marami dyan na magkakagusto. Oh, maraming lalaki magkakagusto yan. Kaya Kalingap Edo, <laughs> bantayan mo na, gwardiyahan mo. Hatid sundo mo sa eskwelahan, bantayan mo. Ito pa isang eksenang nakakatuwa rin, ano. Pansin niyo ba, yung talaga nagtatawa na ng tao. Nagsisigaw yung ilang mga Kalingap Angels at si Jack sinisigawan. Nung sumayaw yung pinsan ni Joy Diwata, sinayaw si Veancy. 'Di ba? Pag sumayaw kayo ng sweet, yung lalaki ay sa bewang nakahawak at yung babae ang sa balikat. Pero yung pinsan ni Joy, eh, sa balikat humawak. Palibasa nga, yung pinsan ni Joy ay may pusong babae, kaya ang pakiramdam niya sa sarili niya, siya ay babae, kaya nung siya ay nakipag-sweet, sa balikat siya humawak. So parehas sila, si Veancy at saka yung pinsan ni Joy ay parehas na sa balikat nakahawak. <laughs> Kaya nagsisigawan yung mga naroroon, yung mga kay Angels at si Jack, sa baywang ka ika humawak, wag diyan sa balikat. <laughs> Ang tagal nilang sinisigawan bago na-realize nung si pusong babae na ay doon pala. <laughs> So, tawanan sila, no? Saludo ko sa lahat ng mga kalingap nating partners dyan na nakikipag-isa sa programa ni Kuya Val Santos Matubang. At sana nga po eh, lagi nating suportan si Kuya Val, mga kalingap partner. Ang pagsuporta natin kay Kuya Val ay doon din po sa pagtupad ng mga alituntunin. Di po ba? Na kung talagang sinusuportahan natin si Kuya Val, eh, tumutupad tayo sa alituntunin ng kalingap. Hindi tayo lumalampas, ano? Nakikipag-isa tayo sapagkat sa pamamagitan ng pakikipag-isa natin sa pagsunod ng mga alituntunin, lalo pong lumalakas yung programa ni Kuya Val Santos Matubang. Hanggang sa muli at nagpapaalam na po ang inyong lingkod, Ka Nholy Vlog. Hanggang sa muli pong susunod na mga video, abangan nyo po. At lagi nyo pong i-like and share ang ating channel.